Pwede ba makahingi ng tulong? Meron ba makahingi ng tulong? Mainom lamang?
Tingnan mo nga yung itsura mo. Umalis ka nga! Baka madumi na pang damit ko.
Tulungan mo.
Po, tinapay. Manong, eto po, mukhang nanghihina na po kayo ng matindi. Ang init naman kasi.
Salamat, Iya. Ako'y naglakbay ng malayo upang makarating dito. Ngunit yung pagkarating ko rito, ako'y tinaboy lamang nila dahil sa aking itsura. Ikaw, bakit mo ako tinulungan?
Dahil nais ng Diyos na tayo magkaisa, ano man ang ating lahi, kulay at estado sa buhay. Ang mga tumaboy sa'yo ay lumalapastangan sa may likha.
Maraming salamat, Iya. Ikaw ay pagpalain ng Diyos. Dahil ikaw ay may mabuting puso sa iyong lugar.
Pabili po, magkano po ito?
Iyan magiging 8 piso. Nakita ko ang ginawa mo. May magandang puso ka. Dahil sa kabutihang ginawa mo, ibibigay ko sa'yo ito. At ituturing mo itong gantimpala sa iyong kabutihang asal.
Naku, hindi na po kailangan. Pareho po tayong naghihirap.
Hindi, ipinilit ko. Alam kong alam mo na bawal tumanggi sa grasya.
Maraming salamat po.
Magandang umaga sa inyong lahat. Ako'y kasalukuyan na sa inyong harapan dahil sa aking nabalita ang di kaaya-ayang nangyayari sa estadya ng Vicente. Di tulad ng ating iba pang mga estadya na puno ng mga mababait at mapagbigay na mga tao. Dito raw ay ang kabaliktaran ng lahat.
Mukhang may maling balita ang naibigay sa inyo, iyong kabanalan.
Yan ba sa tingin mo, Santiago?
Sa ganon ay tama nga ang aking nabalitaan. Nais ko ipaalam sa inyo na noong 30 araw, mayroon akong pinadalang tauhan upang bantayan ang inyong tatiya. At kahapon lang na aking nalaman na mayroon ngang kababalaghang nangyayari rito. Na kung ano ay hindi ko inaasahang mangyayari sa lupain na banal katulad ng Armonis. Ito si Mateo. Siya ay aking pinadala dito upang bantayan ang satiya na ito. At ang narinig ko sa kanya ay ang kabaliktaran ng lahat na aking nakikita kapag ako'y bumibisita rito. Sabi niya, nang pagkapasok na pagkapasok niya rito sa Sophia, kayabangan na agad ang kanyang nakita. Sabihin mo, sino ang tumulong sa iyo? Dahil tila siya na lang ang may pusong katulad ng isang disipulo ng Panginoon. Paparangalan ko ang kanyang kabutihan. Dadalhin ko siya sa Corinthia at ang buong Desetia ay aking ipapasira. Papaligiran ko ito ng matataas na mga pader. Papadalhan ko ng mga pastor upang mapapabuti ang inyong pagkatao tulad ng anong meron ang Armonis. Dahil sa lahat ng inyong mga kasamaan, yan ang matatanggap ninyo.
Inyong kabanalan, nagmamakaawa ako sa inyo.
Alam ko ang aking ginagawa. Sapat na ang aking narinig. Di mo na kailangang magmakaawa. Maraya ka. Alam mo, sabi sa Kawikaan, 19 hanggang 17, ang may pakikiramay sa lupa ay nagpapahirap sa Panginoon at pagbibigyan siya ng kanyang kabutihan. Napakaganda ng iyong puso, hindi ito mawawala. Maraming salamat. Walang anuman.